L J Reyes, ikinasal na sa kanyang non-showbiz partner na si Philip Evangelista. Ikinasal ang couple nito lamang Sunday, October eight sa New York at ang kanilang kasal ay naka-live stream para sa kanilang mga bisita na hindi makakadalo ng personal sa kanilang espesyal na araw. Sa kanyang I G post, ibinahagi ng makeup artist na si Mika Marcaida ang bridal look ni L J na talaga namang blooming sa kanyang wedding day. Nito lamang May thirty sa kanyang I G post, binahagi ni L J sa publiko ang mga larawan ng naging proposal sa kanya ni Philip na ikinatuwa naman ng mga sumusuporta sa aktres. Matatanda ang lumipad si L J pa New York kasama ang kanyang mga anak na sina Summer at Aki para doon na manirahan matapos ang kontrobersyal na hiwalayan nila ng aktor na si Paolo Contis. Masaya naman ang netizens para kay L J dahil deserve umano na aktres ang happiness na natatamasa niya ngayon.